Ganito daw kapag lalaki ang nagtanim. Yan. May dalawang itlog at may dulo. Ayan, tingnan nyo. Legit na lalaki ang nagtanim. Kaya lang, yung dalawang bula-bula may maliit at malaki. Yan, tingnan nyo mga idol. Yan. Lalaki po niya na nagtanim. <laughs> Oh, di ba, mga idol? Oh, Thanks for watching.
Wow naman! Wow! Wow!
Bye-bye.